Guys, welcome back to my channel. Ngayong araw na ito ay nagbisita ako dito sa aking niyugan. Ayan. Ngayon ay mahal na araw. Ay ano, Sabado ng pagkabuhay. Kahapon ay Friday ay. Ngayon ay Sabado ng pagkabuhay, nagbisita ako dito sa aking ano ay bukid. Ayan, ang dami kong mga saging. Kinakailangan na siyang ano, abunuhan kasi matanda na. Hindi na siya magiging organic. <laughs> Kasi matanda na. Binisita ko yung mga niyog ko kasi summer. May mga dwarf akong pinatanim dito. Binisita ko. As of now naman ay maayos naman sila. Kahit hindi nadidilig. Hindi ko nadidilig yung aking ano ay dwarf. Tapos meron ako ditong pinapower na ano ay na niyo gawaing tapahan. Ayun oh. Yun. Gawaing tapahan. Yan ay mga ano, mga harvest ko sa aking mga lupa rin. Tapos ito yung ito, ito dwarf oh. Yan. Tapos ito yung kahoy na ano, prutas naman ito. Natumba siya nung bumagyo nung nakaraang bagyo. Tapos ay nalililuman ito. Pinakating ko. Tapos yun, ipapakating ko rin mamaya yun. Kung makikita ninyo, marami akong mga nyug na ipinatanim. Pasulib na yan, ang tawag yan ay pasulib. Ayan. Malapit na rin siya mamunga yung mga yan. Siguro mga three years na lang, bubunga na yung mga yan. Pero yung nyug na, ayan oh, ganyan pa lang siya kataas. Tapos mayroon din naman akong mga nyug na namumunga na katulad nito. Mga pasulib kong namumunga na. Ayan. Hindi lang siguro makita sa camera. Ayan yan sa dulo nitong aking tinuturo. Nabunga na yan. Tapos ito, malapit na rin siyang bumunga. Doon sa dulo doon, marami akong pinatanim doon na malapit na rin mamunga. Tapos ito, update ko kayo dito sa aking kakao na pinatanim dati. Ay, ito na siya ngayon, namumunga na siya ng husto. Ang dami na niyang bunga. Ayan, ito. Ayan. Ayan, oh. Wala lang siyang hinog. Pero malapit na mahinog yun, naninilaw na lang konti. Yun. Ito, mga malapit na siyang hinog. Ang dami ng bunga. Hindi ito na-cutting pa. Bala ko siya ipakating kasi masyado na siya mataas. Ayan, oh, mataas na siya. Oh. Mahirap lang kuhanin yung mga bunga kung ganyan nakataas siya. Ayan, oh. Ayan, kaya kinakailangan ko siyang ipakat para ano, bumaba yung ano, yung sanga niya. Tapos ito, mayroon ako ditong binabalak sa raining season ipatanim. Ito naman yung mga bunga. Ayan oh. Bunga, ito yung mother niya oh. Ayan oh. Nganga, nganga yan. Ang tawag dito sa amin ay bunga. Ayan oh. Marami siyang mga pananim. Ito. Ayan. Dito, ang, ang kapal dito sa kabila. Ayan oh. Yun. Lahat yan. Lahat ito puro pananim yan. Yan. Yan ay ipapatanim ko sa tag-ulan.
<laughs> Saglit, yung aso ko nagkulong ng kanya oh. Oh, ayan. Kusa siyang pumasok diyan sa ano, kulungan. Kulungan ng manok. Yan, naputol yung ating ano ay video. Tapos ito, update ko ito sa aking niyog na mag ano, kambal. Ayan oh. Malaki na siya. Ewan ko lang kung bumunga yan. O maliit rin isa. Tapos ang isa ay malaki. Tapos narito yung, kung natatandaan ninyo yung aking andati, yung pinapakita sa inyo sa live sa Blue Apps ay, ay ito na siya, pinatanim ko dito. Tatlo yung tatlo yung tubo niya. Buenas daw ito eh. Ayan oh. Tatlo yung tubo niya, pero medyo madamo. Tatlo yan oh. Ayan oh. Buhay naman lahat oh. Ayan oh. Mm. Ari isa, dalawa, tatlo. Tatlo yung tubo niya pero nabuhay na siya oh. Pinatanim ko siya kasi may bumibili sa akin yan dati. Binibenta ko yan ng two thousand noon sa live. May bumibili kaso hindi ko na naasikaso ng pag nagpag-send. Taga Mindanao. Ngayon ipinata <laughs> ipinatanim ko na lang dyan. Nabuhay naman siya. Yun ang kagandahan. Tapos ito yung pagitan ng aming lupa oh. Yan. Ayan, yung pagitan niyan, may madre cacao yan. Tapos may mga nyug akong tanim sa pagitan. May mga nangka, prutas ang tinanim ko. Tapos yung mga nyug, ipapaubod ko na lang. Yan, para permanente yung mga kung na nakatanim. Yan. Ito yung pagitan. Ito sa akin, maraming tanim oh. Yun. Maraming tanim yan. Pero pag tumalikod ka rito sa aking likuran, wala siyang tanim kasi kinating na yung nyug dito. Ayan, yun lang yung may share ko sa inyo. Pauwi na ako ng baba. <laughs> Mainit na. Nag-ano lang ako, nag-visit lang para makita ko kung ano mga dapat na ipa-upgrade dito sa aking ano, sakahan. Thank you for watching. Bye bye and God bless.